Ayun mga master. Napakalaki ng alimasag. Ang lalaki pati ng nura oh. Ah, grabe. Halos gapalad ng nura. Ah, ah. Ay, ang sarap nitong binang eh. Oh. Napakalalapad oh. Para makakagat tayo ng alimasag. Eh, eh. Pali alimasag, kasaglaan pala. Nakadali pa tayo ng isang bakuko. Ayan. Ah, tingnan naman yung mga, mga master yung ano. Yung tawag dito. Oh. Ah, ay jumbo. Parang tilapia eh. Oh. Kalalaki. Oh. Ah, ay makakapagbangin na naman ito. Oh. Oh. Aba, buhay na buhay pa yun. Meron pa tayong hipon, no. Isa tayong cherry. Oh. Iyan, oh. <laughs> Ay, napakalalaki talaga. Ngayon lang nakakahuli ng mga ganun kalalaki. Good size, ew. Sinagaan ko na at talagang malalaki eh. Meron, meron mga maliliit din, no. Ay. Ayun. Tayo maya maya na kaunti, tayo papahinga muna din eh. Aalis muna tayo ng uh, ano, ng inip. Oh, ayun. Oh, ayun pa yung ating mga ano, nakabitin pa. <laughs> Meron pang pantilos oh. Eh, ayan. Ito ay papain natin sa ano. Papain natin to sa mga malalaking isda. Tayo mga isang oras pa. Yan, dito tayo. Sa beautiful Mahabula. Ayan. Nakahara pa yung ating dalawang ano, palungkit ng niyog. Ayun. Yan lang muna mga master. Ayun, may ano yan. May mga nagalaw-galaw. Awan kung ano yan. Mga tilos siguro yan. Ari pa tilos natin to. Ayan o. Oh, Nakadali na ng siyom. Si Master Alex. Ayan. Are oh. Tuloy ang bangi. Oh, ayan sinasabing tuloy ang bangi kahit basa ang bunot. Ah, ah, ay talagang ayos yan ano, master. Masusobrahan sa ano? Matutuyo. Oh, tuloy ang bangi mga master. Ay siya. Ah, ah, ah lalapad ng nura. Parang danggit eh.
Oh.
Tutuyo na yan. Iangat yan natin yan.
Ayun. Nakapagbangin na naman tayo mga master. Binangin na naman. Ayan oh. Binanging bakoko at saka ano nora, ang lalaki oh. Ito pa ang ating pambangi. Pambangi pa ito. Ang dami pa. Tiyak namang kagulo na naman na rin pagkain. Hmm?
Lagyan mo tubig, man.
Ayan, alimasag naman. Alimasag naman oh. Ayan.